Ito po ang aming maliit na bahay kubo, pahingahan sa tanghali lalo dahil medyo mainit ngayon. Mainit dito sa probinsya. Dito po may mga eto. Kasi dati dito kami natutulog. Ngayon, medyo mahangin kaya doon sa loob ng aming tindahan. Merong mga basahan dito minsan na naiiwan katulad na ito. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. Tapos <laughs> pinapasok ng mga manok. Yan, merong itlog. O, nung isang araw, meron din po kaming nakuha dito. Okay, ayan, native. Maliliit lang talaga ang mga ganitong klaseng itlog. Pero masarap daw to. Nung isang araw, nakakuha kami ng dalawa dito. So, hindi ko alam kung kaninong <laughs> manok yung nangitlog. Baka sa kapitbahay. Anyway, ganun talaga sa probinsya. Yan. Wala na masyadong gamit dito sa kubo dahil hindi na kami masyadong nagsistay dito. Ang naiwan na lang ay eto. Siguro, one of these days ay itatry namang magstay dito kasi nakakapanghinayang talaga. Maganda pa yung sahig niya. Tapos may maliit na kwarto yan. Yan. Ayan yung aming tindahan at ang plano namin dyan sa taas ay ang or isang maliit naman na kwarto parang bahay. Ito ang buhay probinsya, nakikita nyo naman kahit tag-init, hindi umuulan. Tingnan nyo, may saging dyan, may saging dito dalawa, dalawang piling ang tawag sa amin yan. Ito rin. Tsaka yun. At halos lahat ng puno ng saging dito ay may bunga. So sagana talaga ang saging dito. Yun lang. Yan ay mga pansarili lang na pagkain, kainin, o kaya pwedeng i-share sa mga kamag-anak. Dahil lahat naman dito halos may ganyan din. May mga saging sa paligid nila. Yun.